Gagawing modus ng mga politiko sa kanilang tax declaration. Hindi na napigilan ng aktres na si Carla Abellana ang kanyang pagkadismaya at galit matapos niyang maranasan ang umano'y lantaran at sistematikong katiwalian sa proseso ng deklarasyon ng buwis sa ari-arian dito sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng sunod-sunod na Instagram stories, ibinahagi ni Carla ang ilang screenshots ng kanyang pakikipag-usap sa isang taong tumutulong sa kanya upang ayusin ang mga kinakailangang dokumento para sa kanyang real estate property. Sa mga kuhang iyon, makikita ang umano'y alok na diskarte na maaaring ibinibigay ng ilang kawani ng gobyerno kaugnay sa halaga ng kanyang babayarang buwis, ayon sa usapan. Inalok si Carla ng opsyon kung saan maaaring ibaba ang declared value ng kanyang pag-aari. Ibig sabihin, bababa rin ang kabuuang halaga ng buwis na kanyang kailangang bayaran. Kapalit nito, hinihingi umano ng mga kasangkot na opisyal ang 60% ng natipid niya mula sa discount bilang kanilang